Tuwing madaling araw, may pares ng sapatos na lumalabas sa harap ng kwarto ko. Luma, mapula, parang pangmatanda. At ang pinaka-weird? Hindi sa amin yon. Hindi sa akin. Hindi sa pamilya ko. Akala ko prank lang. Hinawi ko, tinabi ko. Pero kinabukasan, nandun ulit, mas malapit na. Gabi-gabi, lumalapit ito. Mula sa dulo ng hallway, papunta sa gitna, hanggang sa mismong harap ng pinto ko. Parang may suot nito, isang taong hindi ko nakikita. Isang madaling araw, naramdaman ko na parang huminto ang sapatos sa tapat ng pinto ko. Tahimik. Walang humihinga. Pero ramdam ko may nakatayo sa kabila. Kaya kahit nanginginig ang kamay ko, binuksan ko ang pinto. At doon ko siya nakita. Isang taong naka-red shoes. Nakatayo sa hallway. Nakatungo. Hindi gumagalaw. Pero hanggang tuhod lang ang katawan. Walang tiyan. Walang dibdib. Walang ulo. Walang balikat. Parang pinutol sa gitna. Tapos dahan-dahan siyang umangat. Parang inaabot ang nawawala niyang itaas na bahagi. At sa ilalim ng sapatos, may tumulong dugo. Unti-unting lumalapit sa paanan ko. Naglakad siya. Oo, naglakad ang kalahating tao. Diretso papasok sa kwarto ko. Kahit hindi ko siya pinapapasok. Bago ko maisara ang pinto, may narinig akong boses mula sa sahig. Hinahanap ko yung tumapos sa akin. At pagtingin ko sa red shoes, may pangalan na nakasulat sa gilid. Pangalan ko.